Hello, reveal ko lang yung aking mga costume na ginagamit sa pagsali po sa dance contest sa mga aking mga costume, yan. At mga <laughs> reveal ko lang yung aking mga wig din, yan. Eto, oh, yan. <laughs> Aking wig po, yan. Yan po ang aking mga wig. Reveal my wig, yan. Marami po akong mga iba-ibang kulay na wig, yan. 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 Yan, ito, oh, wig po ng pang-clown, yan. Wig ng pang-clown, yan. <laughs> Wig ng pang-clown yan. Ito po, oh. Yan. Ito po yung mga ginagamit kong cos, mga wig. Oh. Ito, meron din po akong wig na curly. Yan. Po, yan. Ginagamit ko po din yan pag nagsumasali po ako sa dance contest. Yan. Yan. Kulay pula na wig. Yan. At ito pa ang isa. Huh? Yan. Mga wig. Ito naman, ponytail din siya. Kulay brown. Yan. Meron din akong palda. Oh, super cute. <laughs> Pang Cinderella. Yan. May mga design-design pa. Ayan, reveal. Ang aking mga costume. Marami pa po akong mga costume dito. Ayan. Kaya po, minsan, isang oras po ako bago mag-decide kung ano po yung aking uh, susuot sa dance contest. Palit ng palit ng costume, palit ng wig, para maging maganda. Eh, minsan, nananalo, minsan hindi, pero I'm enjoying my dancing. Mas maganda kung manalo, pag hindi, okay lang po. Kaya po, thank you for watching. At sana po, huwag po ninyong kalilimutang mag-iwan ng bakas para po masundan na kayo ng aking mga flowers. Thank you po sa lahat-lahat po ng mga sumusuporta sa akin, sa video, at sa mga nagpa-follow po. At more followers, at sabay-sabay po tayong aangat katulad ng iba po. Kaya po, huwag niyong kakalimutan mag-iwan ng bakas dito sa baba. Thank you for watching. Thank you for watching.